Mpox o monkeypox, isang sakit na muling binabantayan ng World Health Organization. Higit 18 kaso na ng sakit na ito ang naitala sa bansang Democratic Republic of Congo at iba pang bansa sa Africa at nag-iwan ito ng higit 500 patay. Kaya noong August 14, idineklara na ito ng World Health Organization na isang public health emergency of international concern. Ito na ang pinakamataas na babala ng WHO sa isang sakit.
Last week, I announced that I was convening an emergency committee under the international health regulations to evaluate the upsurge of Mpox in the Democratic Republic of the Congo and other countries in Africa. Today, the emergency committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern.
Dalawang strain ng virus ang binabantayan. Ang Clade 2b ay napaulat na kumalat taong 2022 kung saan 9 na kaso ang naitala sa Pilipinas. Pero ang strain na Clade 1b ang pinangangambahan dahil mas nakakahawa ito at nakakapagdulot pa ito ng iba pang mga sakit sa mga pasyente. Makalipas ang halos isang linggo, ngayong araw, August 19, kinumpirma na ng Department of Health ang unang kaso ng sakit sa bansa. Ito ay isang 33 anyos na lalaki at nakuha nito ang virus sa pamamagitan ng intimate transmission ayon sa DOH, pero wala itong travel history.
Suspect case pa lang siya last week. But of course, no, lumabas na yung PCR result na ginawa po sa RITM. And the PCR results came back as positive for monkeypox viral DNA. So confirmed to.
Ang sintomas nito ay sakit ng ulo, pagsakit ng mga kalamnan at likod, lagnat, rashes na may kasamang paltos, pagkapagod, sore throat at panginginig ng katawan. Naipapasa ang sakit sa pamamagitan ng close contact, skin-to-skin contact, paghawak sa mga damit at kumot ng mga pasyente, pakikipagtalik at paghawak sa mga hayop na carrier ng virus. Ayon sa ahensya, hindi naman kailangang magtayo muli ang pamahalaan ng quarantine facilities. Kailangan lang mag-isolate ang isang pasyente o i-confine ng 3 linggo o 21 araw hanggang sa matuyo ang mga paltos at panatilihin ang kalinisan.
Pag nag-fall off na yung scabs mo, yung mga peklat galing dun sa vesicles, hindi ka na infectious. Pero habang may lesion ka na may lamang vesicle o tubig, maraming mikrobyo doon or virus that can spread. Ito yung ipiprevent mo ng close contact.
Maaari rin itong magamot gamit ang antiviral drugs, paracetamol at pampahid sa mga paltos. Pero ang ilan, hindi maiwasang mangamba.
Siyempre, nangangamba rin tayo lahat. Kasi hindi naman bata o ano, lahat ng ano, ng ages, talagang maano ka dyan.
Basta mag-ingat-ingat na lang.
Pero hindi ka ba nangangamba, ma'am?
Eh, hindi naman kasi strong tayo. <laughs>
Sa ngayon, inaaral na ng World Health Organization ang pagpapadala ng mga bakuna para sa monkeypox sa Africa habang inaagapan pa ang pagkalat nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.